Oh, pag tinikman mo sa iyo yan.
Pagkain ay parang time-lapse.
Meron kami ditong ininit na bihon, ininit na palabok, with kamay ni Nguso. Magbubudol fight na naman nga kami, kaya naman itong mga kapatid ko punong abala na naman dito sa kusina. Kanya-kanya nga sila mga mare ng toka. Yung isa magkukuha ng dahon, yung isa naman mag-iihaw, at yung isa naman magsasaing. Bali mga mare, panglimang budol fight na namin siguro ito simula nang umuwi kami dito sa bahay. Tipid na naman nga sa hugasan ang maghuhugas ngayong gabi. At ito na nga guys, si Nguso, inaayos na nga itong lamesa. Pinagtatagpi-tagpi na nga lang niya ang mga dahon para pag naglagay ng pagkain ay walang matatapon. Malapit na nga mga mare magkaubusan ng dahon ng saging sa kakabudol fight. Naihain na nga ni Nguso yung kanin dito sa lamesa. At ito na ang itsura niya. Ay, for tonight's budol nga mga mare, ang aming uulamin ay inihaw na manok. So ito na nga mga mare, nag-iihaw na nga si Master Kenneth ninyo. Syempre hindi ko papakita yung pagmumukha niya kasi wag ko daw ipakita. Kung akala nyo mga mare, sa resort, sa beach, at sa ilog lang pwede magbudol fight, pwes nagkakamali kayo mga mare kasi pwedeng magbudol fight sa loob ng bahay. So guys, baka ito na yung sign na magbudol fight kayo together with your family, together with your loved ones. Huy, may ganun.
Paman lang ay mual-mual na agad.
Aba, ako nagdi-design yan.
Handahan ka na, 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 ano yung ano, manok, hulugan. Grabe naman, kinakama pati ano.
Ayos kamay ko, gagawa ko ako ako.
So ito nga guys, yung trip namin for tonight. Bukod nga sa inihaw na chicken, meron kami ditong ininit na bihon, ininit na palabok, with kamay ni Nguso. Charot lang mga mare, hindi namin yan ininit. Binantayan na nga ni Nguso si mama at nauna na sa lamesa.
Itong taong ito. Ito po ay magnanakaw ng pagkain. <laughs>
Nag-style pa nga si Nguso, nahilaw daw ang karne, pero sa totoo lang gusto lang palang tikman.
Ay, ilog ko yata ito.
Oh, pag tinikman mo sa iyo yan.
O diba, sabi ng kapatid kong isa, kapag tinikman mo yan, sa'yo yan. Ganyan kastrikto ang budol fight dito sa bahay. Hindi na nga nakatiis si Nguso at tuminikim na nga.
Para ito, mami.
Kita niyo yan mga mare, grabe ang pagpapalagatak ng bibig. Alam na nga agad mga mare kung sino ang pinakamatakaw sa bahay na ito. By the way mga mare, okay na nga ang lahat. Ilagay na nga yung mga ulam at syempre kanin. Nagtatalo na nga kami mga mare kasi parang dinadaya na ako nitong kaharap ko.
Magbibilo ko lang.
Hindi na, na, na.
Buti na mo! Laki grabe. Hanip yan. Tipid na naman sa ano.
Ang tipid.
Hay, sinasabi ko sa inyo mga mare, apakasarap kumain, lalong-lalo na kung marami kang kaagaw. Bukod sa ini-enjoy nyo na yung pagkain, kasama na din yung bonding ng family ninyo. Huy, may ganun.
Sabi pagkain ay parang time lapse. <laughs> Tingnan pati oh, ang, ang buto niya natin. Ano naman?
At singuso na nga mga mare ang nagwagi sa budol fight na ito.
Parang everyday ano ah.
Dahil siya mga mare ang last man standing. Ay hindi pala, si mama pala.
Sino?